Le, kaon na ko le. Tundok kay ko. Ang sudan, hindi sudan.
Para kaugasin kay wa man kay pahit-pahit sudan. Kaugasin.
Ah, sige lag asin. Gahapon asin. Sa aman ni eh.
Kay ugma kuha na sa ginamos.
Ay masilbi eh. Mamingwit ko nito. Nay daghan isda sa CR.
Ikaw.
Kana isda dire eh. Oh, kabuhi na pod. Kani, nagmayap na ng isda eh.